Andito po tayo sa may ilog po ng Salangan, San Miguel, Bulacan. Umapaw na po yung ilog dahil sa bagyo. Ayan, napakalalim po ng tubig. Binaha na po sila, kuya. Kuya, okay lang po ba kayo dyan? Malalim na po. Malalim na po yung tubig. Oh, malalim na yung tubig, oh. Lalalim pa. Lalalim pa po. Buti po, hindi pa po kayo maalis. Lumilikas. Buti po, hindi pa po kayo lumilikas. Di pa po kayo lilikas? Wala po silang lilipatan?
Tsaka hindi naman na ano.
Hindi po ba lalalim pa yan? Ayan po yung ilog ng ano, ng Salangan, San Miguel, Bulacan. Kadugtong po yung ilog ng ano yan, ng Candaba. Kaso dito po, ano na, malalim na po, umapaw na mga kabukid. Ayan sila ate, nandun pa. Ay. Anong oras po dumating yung ano, yung tubig dito?
Kalalabas ko lang din, idol eh.
Mga ano, mga alas 3.
Oo, ganun.
Ah, kanina lang hapon, ano?
Kasi kaninang umaga, wala pa yan eh.
Oo. Ngayon lang.
Oo, ngayon lang.
So,
mabilis umahon.
Mabilis.
Mabilis.
Ang tulin nga po. Sila kuya, hindi ba lilikas po ba yon? Oh, may bata.
Sanay na yan eh.
Ah, ganun po ba? Sanay na. May ba?
Kasi malaki ba?
Oo, malaki po yung baha. Ayan oh, ilog po yung sa likuran nila, mga kabukid. So may bata pa sila oh. Oo. Titibagin po yung lupa niya, no? Ang lakas ng agos, malakas po
Una yan, napakababaw. Kaya lang, nung lumalim, mabilis. Mabilis yung naging ano nung dati.
Malakas po yung ulan sa bundok, ano? Kasi dito sa atin, hindi naman ganun kalakas eh.
Nagpawala siguro ng ano.
Ah, sa may dam, sa dam po nagpawala, kaya siguro ano, kaya minsan po kasi malakas yung ulan doon sa bundok, mga kabukid, dito yan bumababa. Dito po yan sa Salangan, tapos bababa po yan doon, papunta sa may Candaba.
Oh, Candaba.
Pupunta po yan sa amin, mga kabukid. Doon sa Pinak, sa may Dukma, doon pupunta lahat yan, pang makalipas lang mga ilang araw. Babaha na naman doon. Oo, sa may San Agustin, Candaba, doon sa binabalag nating maraming isda, sa may Dukma. Doon po yan pupunta, mga kabukid. Ayan, madaming hindi na po sila aalis dito, sila ate. Sanay po sila, sanay sa ganito. Pero malalim po, malakas po yung tubig.
Sanay na po yan.
Oo. Ayun. Naglalakad pa sila dun eh. Ayan oh, sobrang lakas po ng tubig dito. Sila ate, eh, sanay na daw po, hindi na alis dun sa kanila. Wala namang ibang pagpupuntahan. Pero nakakatakot po. Tignan niyo po, ang lakas ng ragasa ng tubig oh. Ang lakas, sobrang lakas po. Kanina, galing tayo dun sa kabila. Meron pang nakitang ahas.
Sobrang lakas niyan, kuya. Eh, posibleng lalakas pa yan, kuya, ano?
Oo. Malalim pa.
Lalalim pa yan. So,
Shout out si brother ayan, oh, nag-aabang ng ano, mga tabibe.
lahat po ng mga ano, mga kabukid, lahat po tayo, mag-iingat po tayo dahil sa bagyong Enteng, ganito po yung nangyari dito sa may Bulacan, San Miguel, Salangan, ayan.